Music, Unit 2, Melody, Aralin 2, ang mga pitch name. Kumusta? Teacher Mark po, muli nagbabalik para sa bagong paksang aralin natin sa musika. Ito naman ay tungkol sa pitch name o pangalang tono. Pero bago ang lahat, akin munang tatalakayin ang ilang mahalagang bahagi ng staff o limguhit. Ang melody o melodiya ay isang mahalagang elemento ng musika. Ang mga tono ng isang melody o melodiya ay nakasulat sa staff o limguhit na binubuo ng limang guhit at apat na puwang. Ito ang isang staff o limguhit. Ang staff o limguhit ay binubuo ng limang pahalang na linya o lines at apat na puwang o space sa pagitan ng mga linya. Ang isang staff o limguhit ay maaaring hatiin sa maliit na bahagi na kilala sa tawag na sukat o measure. Ito ay hinahati sa pamamagitan ng bar line. Ang bawat linya at puwang sa staff o limguhit ay may kanya-kanyang pitch name o pangalang tono na base sa uri ng clef na ginagamit dito. Ito ang clef na ating makikita sa pinakakaliwang bahagi ng staff o limguhit. Ang tawag sa clef na ito ay treble clef o G-clef sapagkat ang ikalawang linya ay nasa tunugang G at dito tayo nagsisimula sa pagguhit sa clef na ito. Kung kaya tinatawag ang clef na ito na treble clef o G-clef. At ngayon dadako na tayo sa ating bagong paksang aralin. Ang note o nota ang kumakatawan sa bawat tono ng isang melody o melodiya. Ito ay ginagamitan ng pitong pangunahing titik ng alpabeto na A, B, C, D, E, F, at G. Ang tawag sa mga ito ay pitch name o pangalang tono.
Ang bawat linya at puwang na matatagpuan sa staff o limguhit ay may katumbas na mga pitch name o pangalang tono. Pitch name sa mga linya o lines. Simulan muna natin sa linya. Mula sa unang linya sa ibaba patungo sa linya sa itaas, ang mga pitch name o pangalang tono ay E, G, B, D, F. Upang madali natin matandaan ang wastong pagkakasunod-sunod ng bawat pitch name o pangalan tono sa treble clef o G clef, tandaan lamang ang katumbas na salita ng bawat pitch name o pangalang tono. E para sa every, G para sa good, B para sa boy, D para sa does, F para sa fine. O tandaan na lamang ang phrase na ito, every good boy does fine. At ngayon, dumako naman tayo sa mga puwang o space. Ang mga pitch name o pangalang tono ay F, A, C, E. Para hindi mo makalimutan ang pitch name o pangalang tono sa puwang, tandaan lamang salitang pace. Ito ang wastong pagkakasunod-sunod ng mga bawat pitch name o pangalang tono sa treble clef o G clef sa bawat linya at puwang nito. E, G, B, D, F, F, A, C, E, E, F, G, A, B, C, D, E, F. At ito naman ang wastong pagkakasunod-sunod ng bawat pitch name o pangalang tono sa treble clef o G clef sa kabuuan ng staff o limguhit. Tara, tayo'y umawit. Handa na ba kayo? Simulan na natin!
Tayo ay umawit Ng A, B, C, Do, ti, la, so, so, fa, mi, re, do, C, D, E, F, G, G, Do, re, mi, fa, so, do, ti, la, so, so, fa, mi, re, do. Tayo ay umawit ng A, B, C, Do, ti, la, so, so, fa, mi, re, do, C, D, E, F, G, G, Do, re, mi, fa, so, do, ti, la, so, so, fa, mi, re, do.
Mahusay! May napansin ba kayo sa lusarang awitin na ating inawit? Tama! May sofa syllables o sofa silaba na ginamit sa awitin. Sa madaling sabi, ang bawat pitch name o pangalang tono ay may katumbas na sofa syllables o sofa silaba. Kung ang pitch name o pangalang tono ay ginagamitan ng pitong pangunahing titik ng alpabeto na A, B, C, D, E, F, at G, ang sofa syllables o sofa silaba naman ay ginagamitan naman ng Do, Re, Mi, Fa, So, La, at Ti. Ang katumbas ng bawat pitch name o pangalang tono na C, Tumpak. Ace. Anong salita ito? Magaling. Bad. Anong salita ito? Magaling. Cage. Anong salita ito? Napakahusay. Faded. Upang lubos natin maunawaan ang ating bagong aralin, pagmasdan ang chart na aking ipapakita.
Diyan po nagwawakas ang ating aralin tungkol sa pitch name o pangalang tono. Naway may natutunan kayo sa ating bagong aralin. Hanggang sa muli! Paalam!